Karamihan sa atin ay napapasigaw kung may lumilipad na ipis, lalo na kung sa iyo ito papunta. Minsan nga may patawa pa ang kwento na habang natutulog siya ay nanaginip siyang kumakain ng hipon. Yun pala ay may gumapang ng ipis sa kanyang bibig. Tunay na nakakadiri ang amoy at itsura ng ipis, lalo na yung mga malalaki. Ngunit alam mo ba ang may isang tunay at kakaibang pangyayari na naganap sa bansang China na mas mandidiri ka kung malaman mo ang buong detalye? Kaya habang pinapanood mo ang bidyong ito, mas mabuti kung hindi ka kumakain. Baka kasi mawalan ka pa ng gana. Kaya pasintabi sa mga kumakain. Isang Chinese na lalaki na naramdamang may gumagapang sa kanyang ilong isang gabi habang siya ay natutulog at nakaranas ng partikular na mabahong hininga sa loob ng 3 araw bago natuklasan na mayroong isang ipis na nakaipit sa kanyang trachea o lalamunan. Isang 58 anyos na lalaki sa Haikou, Hainan Province ng China ang nakaranas kamakailan ng pinakamasamang bangungot na tinatawag na entomophobe o iyong matinding takot sa isang insekto. Isang gabi habang siya ay natutulog, nagising siya na may kakaibang naramdaman na may gumagapang sa kanyang ilong at sumunod ay may naramdaman siyang bumaba sa lalamunan niya. Kaya umubo siya pero walang lumalabas, kaya bumalik ito sa pagtulog at hinayaan na lamang. Nang sumunod na araw, ibinalik niya sa kanyang isipan ang buong pangyayari at nagpatuloy lang siya sa kanyang negosyo hanggang sa napagtanto niyang may masangsang na amoy sa kanyang hininga. Kahit na lumipas ang 3 araw, nakakadiri pa rin ang sobrang baho ng kanyang hininga at nagsimula na rin siyang umubo ng dilaw na plema, kaya nagpasya siyang humingi ng medikal na tulong. Ang hindi pinangalan ng lalaki ay unang pumunta sa isang ENT specialist sa Hainan Hospital. Ngunit sa pagsusuri sa upper respiratory tract ay walang nakitang kahina-hinala. Gayunpaman, kumbinsido ang pasyente na may mali, kaya ipinasa siya kay Dr. Lin Ling, isang respiratory critical care physician sa nasabing ospital. Nagsagawa siya ng chest CT scan at nakakita ng anino sa posterior basal segment ng kanyang lower lobe na nagsasaad na may foreign object na natigil doon. Ang inirekomendang aksyon na ginawa ay isang minimally invasive bronchoscopy. Sa panahon ng procedure, nakita ni Dr. Lin ang isang bagay na may mga pakpak sa bronchus. Ang katawan ng isang insekto ay nabalot ng maraming plema. Matapos sipsipin ang nakabalot na plema, lumantad ang katawan ng insekto. Ito ay isang ipis.
Matapos alisin ang insekto sa trachea ng lalaki, paulit-ulit na hinugasan at nilinis ang plema ang bahaging iyon. Kaya ang masamang amoy na nagmumula rito ay nawala ng tuluyan. Ang 58 taong gulang na lalaki ay ganap na gumaling at pinalabas kinabukasan. Sinabi ni Dr. Lin Ling na ang mga ganitong kaso ay napakabihira. Ngunit pinayuhan ang sinuman na kung may kakaiba silang naramdaman sa kanilang katawan na hindi maipaliwanag ang dahilan, kinakailangan na bigyan ito kaagad ng pansin sa lalong madaling panahon. Kaya pag natutulog kayo, huwag nakanganga, baka pasukan ng ipis ang inyong bunganga. Di bali sana kung hotdog ang pumasok dyan, pwede pang kainin.
Hanggang dito na lang muna tayo mga katrip. Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. Magandang araw sa ating lahat.